San Fernando, Pampanga, release!
Patong
Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft T V. And for today's video, abangan na naman tayo mga kalapatids. San Fernando, Pampanga, sixty kilometers air distance away from our loft. Yan ang liliparin ng ating mga alaga sa umagang ito. Alright, time check tayo mga kalapatids, seven oh eight ng umaga. At gaya ng dati, medyo late na tayong umakyat dito sa ating baratang kulungan dahil ang release nga nila doon sa area ay six thirty mga kalapatids. So mahigit kalahating oras na ang lumilipas, pero hanggang ngayon wala pa rin yung ating mga alaga. Maya-maya lang nandito na yan sila. So kailangan na nating linisin agad-agad ng mabilisan itong ating baratang kulungan para nang sa ganun ay nakita naman natin at maobserbahan yung kanilang magiging dumi kung sakasakali magkaroon sila ng problema. Ganun pa rin gaya ng dati, lilinisin at pakakainin mga dapat pakainin para nakafocus na tayo dun sa ating mga mahihinang nilalang. Sana makauwi sila ng ligtas dito sa ating kulungan. Sa episode na ito, samahan ninyo ako mga kalapatid sa ating abangan at syempre, kwentuhan, nakapupulutan ng idea at kaalaman. So walang bibitaw mga kalapatids. Nag-notify yung ating club na ang release pala ay hindi six thirty kundi seven ten mga kalapatids. So kaka-release lang ten minutes ago dun sa San Fernando, Pampanga. Kaya ang abangan natin base dun sa karaniwang bilis at pauwian ng ating mga alaga, eh baka mamaya-maya pa tayong alas otso hanggang alas otso trenta uwian ng ating mga mahihinang nilalang. Samantala dito tayo mga kalapatids, kwentuhan muna natin yung performance ng ating mga alaga nitong mga nakaraang liparan. So ito nga si Angel, yung ating blue bar na hen, ay walang problema sa kanyang pauwian. Consistent yung uwi niya ng seven hundred to nine hundred speed mga kalapatids. Medyo mabagal pero okay lang yun dahil di naman tayo nagpupuling mga kalapatids na kanubi. Samantala si Zack Focus naman, yung ating black check na nestmate ni Angel, eh medyo napapaisip ako mga kalapatids. Kasi nga nung nakarang uwian, eh talagang nahirapan siya. Nirelease sila ng alas siyete, nakauwi siya ng four thirty ng hapon. So isipin nyo, almost ten hours bago nakauwi dito sa atin. Pero ang kagandahan nun, eh mukha naman siyang okay at ligtas naman yung ating ibon. Pero ganun pa man, pag tinignan natin yung performance niya, eh hindi maganda. Kung maaalala ninyo, eighty-five kilometers din yung nahirapan siya dun sa Porac, Pampanga. Inirelease sila ng alas siyete ng linggo, umuwi na siya mga kalapatids Lunes ng alas kwatro. Isipin nyo, halos thirty-two hours kung hindi ako nagkakamali bago siya nakauwi dito sa ating kulungan. At samantala sa ibang liparan niya, sixty to sixty-five kilometers, nakakauwi naman siya ng maayos na mga seven hundred to nine hundred speed. So makikita natin yung inconsistency. Nahihiwagaan lang ko sa ibon natin itong si Zack Focus. Hindi ko alam kung talagang late bloomers lang ba siya or kung long distance bird yung ibon na ito dahil nga nabibitin siguro dun sa ganong klaseng distansya or kulang sa motivation yung ating alaga. So hindi natin alam kasi pagdating sa mga ganitong klaseng senaryo mga kalapatids, hati yung pwedeng maging opinion natin bilang mga fanciers. Pwede nating isipin positibo kagaya ng mga sinasabi ng ibang fanciers na kakilala natin na ah, yung mga ganyang ibon, eh talagang okay yan kasi may ganyan akong ibon dati. Ah, hindi nagkaklak, laging huli dumating, pero nung derby na, ayun, siya yung nauuna, siya yung nauunang umuwi. Habang lumalayo yung liparan, lalong bumibilis yung ibon na ganyan. So, may mga ganun tayong nakakausap at totoo naman, may mga ganung kwento.
Hindi totoo yan.
Ang totoo, marami naman talagang factors na pwedeng makaapekto sa ating mga alaga.
Bola lang yan.
Lalo-lalo na pagka young birds yung mga yan. So prone yan magkamali ng desisyon, yung mga ganon, hindi naman sila perpekto na hindi nagkakamali. So maka mamaya eh, napasama dun sa maling grupo, papalayo, and then na-realize niya na yun, mali pala yung bina-, binabagtas niya, kaya tumatagal bago makauwi. So pwede rin yun, yung ganun. Maaaring hindi rin kondisyon yung ating alaga. May iniinda, so pwede rin maging factors yun. So maraming dahilan bakit uh, late nakakauwi yung ating mga alaga. Meron din namang mga negatibong opinion sa mga ganitong klaseng ibon, yung mga pahuli-huling dumarating. Talaga mabagal, uh, walang ibubuga, magka-cut off lang, yung mga ganun mga kalapatids. Kaya siguro i-eliminate natin yung posibleng dahilan kung bakit nahuhuli yung ating mga alaga. Para na rin magkaroon kayo ng idea at matulungan nyo rin ako kung ano yung pwede natin gawin para naman matulungan na mag-improve itong ating ibon na si Zack Focus. Unang-una kasi iniisip ko baka hindi siya fit or hindi siya healthy sa liparan o wala siya sa kondisyon. Pero kung titignan mo mga kalapatids, kahit umuwi siya ng late, maganda yung pangangatawan niya. Wala rin naman siyang sakit na iniinda. Oo, napapagod, nai-stress ng kaunti dahil nga lumilipad. Pero hanggang dun lang, at kung hahawakan nyo mga kalapatid si Zack Focus, mas maganda yung pangangatawan niya at mas may muscle siya kung ikukumpara dun sa kapatid niyang si Angel na mas nakakauwi ng maaga. Parehas silang magaan, pero alam nyong may laman. Parehas silang may muscles, pero alam nyong magaan yung uh, kanilang pangangatawan. So palagay ko okay naman yung ating ibon. Hindi siguro yun ang dahilan yung kanyang kalusugan.
Isa pang pwedeng dahilan na naiisip ko, eh baka late bloomer nga yung ating ibon. Hindi pa siya ganun ka-matured. Sa bloodline naman ang pag-uusapan, eh tinitignan ko yung kapatid niya, nestmate niya yun eh, si Angel. Kita nyo naman, consistent sa pag-uwi at laging nandun sa oras ng uh, makakapag-clock. So siguro hindi yun ang dahilan. Siguro may posible na magkaiba, magkaiba rin sila ng genes kahit papaano. Hindi sila talagang tugma. Pero nandun pa rin yung dugo, yung dugo nila na nananalaytay sa kanila, lalo na't mga nestmate sila. So hindi naman siguro, may, may iba pa sigurong dahilan, hindi dun sa bloodline. Hindi kaya kulang sa motivation yung ating alaga. Kasi itong kapatid niya na si Angel na consistent sa pag-uwi, eh ito, uh, meron siyang boyfriend, ayan, na uuwian. O, nakakapagdagdag yon ng motivation para umuwi agad dito sa ating kulungan. So samantalang si Angel ay wala. So nakikita ko na baka isa yon sa mga dahilan, baka lang na gusto niya ng inspirasyon, <laughs> girlfriend. So siguro subukan nating bigyan. Kaya lang problema, wala tayong hen dito sa ating kulungan. Yun ang malaking problema. Yung mga nasa harapan nyo, mga bata pa yan. So hindi yan uubra. Pero titignan natin, baka magawa ng paraan. Isa pa sa tinitignan kong anggulo, eh baka kulang yung ibinibigay natin sa kanilang training dito sa ating uh, kulungan, yung ating pagpapalow fly. Kaya kinakapos yung ating mga alaga kahit uh, ganun pa lang yung liparan. So i-breakdown natin yung anggulo na yan. Sa palagay ko mukhang okay naman kasi kita nyo naman yung kapatid niyang si Angel, eh consistent nakakauwi, at kapag ka dumarating dito, bagamat pagod, bagamat uh, uh, stress ng kaunti, hindi ganun kabasag yung kanyang katawan. Ibig sabihin, yung katawan niya eh build up dun sa liparan na ganun at hindi nauubos sa liparan. Kasi nga maganda naman yung pangangatawan nila. Medyo napapagod lang ng kaunti at konting pahinga lang ang solusyon dun. Si Zack Focus, ganun din naman. Pagka dumarating siya, ang ganda-ganda pa rin ng katawan niya, bagamat pagod. Kahit nga ten hours siyang late umuwi nung nakaraan, nung hinawakan ko, eh maganda pa rin yung pangangatawan niya. So, hindi ko alam, baka nagliwaliw lang siya or naghanap ng chicks. Hindi ko masabi. Ang conclusion, maraming factors, maraming dahilan bakit nalilate umuwi yung ating mga alaga. At uh, lalong-lalo na pag young bird. So, bigyan natin ng pagkakataon si Zack Focus na i-redeem yung kanyang sarili. Sa pagkakataong ito, si Angel kaya unang uling makakauwi dito sa ating kulungan? O baka naman gugulatin tayo ni Zack Focus dahil nga nagdududa tayo sa kanya. Tignan na lang natin mga kalapatids. I-comment nyo kung sino yung bet nyo sa dalawa. At gusto ko na rin marinig yung inyong opinion pagdating sa performance ng ating mga alaga. So comment nyo mga kalapatids, makakatulong yung idea nyo hindi lang sa akin, maging dun sa ating mga kalapatids na kanyubi na nakatutok dito sa ating programa. Teka lang, baka mamaya hindi ka pa nakasubscribe. Naku, pindutin mo na ang subscribe button. Baka naman. Anong oras na?
seven ten. So siguro mag-aalmusal muna ako, hihigop lang ako ng mabilis na kape. Dahil nga ang pauwian nating inaabangan ay mga alas otso pasado hanggang eight thirty. So samahan ninyo pa ako mga kalapatids. Alright.
Meanwhile.
Nako mga kalapatids, naloko na. Time check tayo. eight oh five ng umaga at ito na si Angel. Binilisan nga natin yung pag-aalmusal para sa ganun makaakyat ulit tayo dito at maabangan yung pagdating ng ating ibon. Kaya lang naunahan tayo ni Angel. Papapasukin na natin para mahawakan natin at ma-check kung uh, okay lang ba yung kanyang kalagayan. Alright mga kalapatids, ito yung ibon natin na si Angel, pumasok na. At uh, hindi nga natin alam kung anong oras eksakto siyang dumating. Pero kung ang pagbabasihan natin ay yung oras na nakita natin siya dito sa ating kulungan, ay meron siyang speed na above one thousand speed. Consistent pa rin yung uwi ng ating ibon na ito. At the same time, nai-improve niya yung uh, bilis or yung pag-uwi niya ng mas maaga. So good job sa iyo, Angel. Pagpatuloy mo lang yan. Kung hindi naman siya ganun na durog, mamaya-maya hahawakan natin yan pagka nakapagpahinga. Titignan natin kung meron siyang damage sa katawan para makasiguro tayo dun sa ating alaga. Samantala, time check tayo mga kalapatids. eight ten ng umaga. At wala pa rin yung isa nating ibon. Update tayo mga kalapatids. Biglang pagtalikod ko, ayan, may gumalabog sa bubong natin at dumating na nga itong si Zack Focus. Ngayon, time check tayo mga kalapatids. eight fourteen ng umaga. Kung hindi ako nagkakamali, meron siyang above nine hundred speed. Bagamat huli, eh, mukhang bumabawi yung ating ibon na ito na si Zack Focus. Ayan, punta siya agad dun sa kanyang pwestuhan. Tignan nyo, oh, masiglang masigla yung ating ibon. Mukha naman siyang walang naging damage sa kanyang katawan. Kahit nahul siya, medyo bumili siya ngayon mga kalapatids. Nasa above nine hundred speed yung ating ibon na ito. So i-recover ko na to mga kalapatids. Gaya ng dati, yun pa rin ang ating gagawin. Kung paano natin gagawin yon, eh balikan nyo na lang mga kalapatids yung ating mga previous video. Naku, nilalapitan ako nito ni Zack Focus, oh. Oh, ayun oh, nilalapitan niya ako mga kalapatids, oh. Mukhang nanghihingi ng ano, ng uh, reward. So siyempre bibigyan na natin yan at i-recover na natin sila para sa susunod na liparan ay ready ready na sila. Alright mga kalapatids, maraming maraming salamat sa inyong pakikiabang ngayong araw na ito at pagtutok dito sa ating munting tambayan. Patuloy lang tayo mga kalapatids na suportahan ang ating munting channel para na sa ganoon ay lumago at marami pa ang maabot ng ating programa. Kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, naku, mag-subscribe ka na, i-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun updated ka sa ginagawa nating kwentuhan. Mag-like, comment, share kung nagustuhan mo ang video ito para nang sa ganun ay marami pa ang maabot ng ating programa at pakisuportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng kaalaman. Ano mga kalapatids, hanggang sa susunod natin pagkikita. Paalam! Gutom na gutom na tong mga to.